Yes mga kalaki, five P M na naman po ng hapon at syempre eto mag-isa na naman tayo sa buhay. Wala na naman tayong ginagawa kaya <laughs> kaya mamimigay na lang ako ng lucky numbers po para sa inyo. Uy, sa nagtatanong po kung ano pong ginagamit ko sa mukha ko, wala po. Hilamos lang po yan at saka uh, mahilig po talaga akong maghilamos tsaka maligo. Sa isang araw po tatlong beses ako maligo. Sa isang araw po, dalawang beses po akong maghilamos. Isa sa umaga at saka isa po mamaya po mga alas sais po ng hapon. Ayun, ganun po. Tapos, kuskus lang ng sabon, kuskus lang, ayan. Tapos hindi po ako nagpopolvo. Ayan po. Ayan, sige, ba't ba yun ang pinag-uusapan natin? Ang pag-usapan po natin ang mga lucky numbers po na inaabangan nyo po sa akin tuwing hapon at araw-araw po yan. Okay, ngayon pong alas singko ng hapon, syempre mga kalaki, ang ibibigay po natin mga lucky numbers po sa inyo ay mga birth month po uli. Birth month ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ayan, kaya kung ready ka na, abay ready na rin ako. Tara, kunin mo na ang mga lucky numbers mo. Kung birth month mo to, alagaan mo, tas tayaan mo. Eto na po mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang una, ang January. Ang mga ipinanganak ng January, ang two-digit lucky numbers mo ay number seven at number twenty-four. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine two six. At ang four-digit lucky numbers mo ay one seven three eight. Ayan. At para naman po sa ipinanganak po ng February, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number eight. At ang three-digit lucky numbers mo ay number five, number seven at number one. At ang four-digit lucky numbers mo ay number six, three, five, five. At para naman po ipinanganak naman po ng March, ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number five. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine one zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay two zero three five. At sa ipinanganak naman po ng April, ang two-digit lucky numbers mo ay twenty-one at twenty-eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay seven two six. At ang four-digit lucky numbers mo ay three zero nine nine. At para sa naman po sa May, ang mga ipinanganak po ng May, ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number twenty-six. At ang three-digit lucky numbers mo ay six four seven. At ang four-digit lucky numbers mo ay number zero, number five, number two at number two. At para naman po sa ipinanganak po ng June, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number twenty-eight.
At para po sa three-digit lucky numbers mo ay seven zero three. At ang four-digit lucky numbers mo ay one one nine six. At para naman po sa ipinanganak po ng July, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty at number twenty-four. At ang three-digit lucky numbers mo ay five six five. At ang four-digit lucky numbers mo ay nine three three one. At para naman po sa ipinanganak po ng August, ang two-digit lucky numbers mo ay seven twenty-two. Ayan, ang three-digit lucky numbers mo ay four five nine. At para naman po sa three D, uh, four-digit lucky numbers mo ay number two, number five, number eight, at number eight. At syempre sa ipinanganak po ng September, eto na po ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number nineteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay eight four zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number one, number three, number four, at number four. Bago po natin ibigay ang October, November, December, ayan po sa mga bago po sa Facebook namin uli, hanapin po lagi ang Red Parunquin, i-follow po ah, kung gusto nyo makatanggap ng mga lucky numbers everyday, dadaan po yan sa Facebook wall nyo. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred sixteen, four hundred sixteen, grabe naman po. four hundred fourteen thousand followers po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy po ang pagdami ng subscribers natin dahil talaga namang legit na nakakapagpanalo tayo ng mga numero. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre, meron yung fifty thousand followers. Huy, huwag kayong ganyan ha. Doon po kayo magpa-follow. Doon nyo po ipapollow yung mga account na yon. Pero pag ibang account pinollow nyo at hindi kami yun, ay sorry. Hindi ka mali, mali ang magre-reply sa'yo. Kaya dapat yung sinasabi kong mga account, tandaan nyo po yun. Okay? At tandaan nyo, ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre, ang lucky numbers namin, libre to mula umaga hanggang gabi. Mapapanood nyo sa Facebook, YouTube, TikTok, libre yan. Pero ang private consultation, inuulit ko lagi, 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 may membership fee po. Yun naman po ay good for three months. At ala pong pilitan sa may gusto lamang po. Kung gusto mo magpa-code ng bonggang-bongga, talagang tututukan natin yan. Malay mo naman, dito ka swerte sa private consultation tulad nila, di ba? Kita mo naman, di ba? I-try mo lang kung gusto mo. Pag gusto mo, mag-message ka, Sir Red, gusto ko po, mag-P M ka sa messenger ko, tatawagan kita. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Okay, ituloy na po natin. Ang mga ipinanganak po ng October, ang two-digit lucky numbers mo ay number six at number eighteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, one, three. At ang four-digit lucky numbers mo ay six one five four. Siyempre, ang pinanganak naman po ng November, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-one at number four. At ang three-digit lucky numbers mo ay six two six. Ang four-digit lucky numbers mo ay three zero six six. At syempre, sa ipinanganak naman po ng December, eto na, may month. Ang December mo ay number three at number nine. At ang four, ang two digit, ang three digit <laughs> lucky numbers mo ay number three, number four at number four. At ang four digit lucky numbers mo ay seven zero eight eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang January to December. Siyempre, hindi tayo papayag kung wala tayong six digit lucky numbers. Kaya eto na ang six digit lucky numbers. Pwede ito ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Eto na po, number seventeen, number forty-one, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four at number nineteen. Ayan mga ko-, mga kalaki, kompleto na po at ito na po inaabangan ng lahat ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Ojales. Ayan po, Pamilya Ojales po ng Pangasinan. Uy, parang si Ann Curtis yun ah. Oo, si Ojales yun eh. Parang narinig ko lang, napanood ko lang siya. Pangasinan, tama, Pangasinan. Ayan po, hello po sa Pamilya Ojales po sa Pangasinan. Nanonood po sila ng vlog natin. Hello, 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 hello po yan. At syempre, at maraming salamat po sa happy, happy viewing po. The end. Uh, happy viewing din po, Sir Red. Kami po ay ang mga uh, tri-bike toda po rito sa Rosales, Pangasinan. Uy, Rosales, Pangasinan din. Opo, may tri-bike nga dyan. Nakasakay na kaya ako dyan. Yung padjak, yung pinapadjak, padjak, padjak na gano'n, nakasakay na ako dyan. Kaya, ano pa hinihintay mo? Takbo na sa suki yung outlet ngayong hapon ng alas singko. Make sure po na nakarambol ang two digit, three digit, four digit para pag nabaliktad man, panalo pa rin tayo. Good luck!